Napapansin niyo ba na parang tumitindi ang pag-ulan na nararanasan natin lately? Parang halos isang linggo, di ba? The last time, tumatagal ang masungit na panahon. Kaya't matindi rin ang epekto nito, tulad ng pagbaha. Tapos, kapag tag-init, abay, parang halos tagos sa butong sikat ng araw. Nakararanas pa ng mas matinding drought o tagtuyot ang ibang mga lugar. Ang mga extreme weather conditions, gaya ng nabanggit ko, ay epekto raw ng climate change. Lagi natin nababasa, narinig at napapanood sa balita, talaga namang itong long-term na pagbabago sa weather conditions at temperatura, talaga namang walang humpay, lalo na sa Pilipinas. At ang sanhi ng climate change, ang sinasabing pagkasira nga raw ng kalikasan ng ating ecosystem, ng ozone layer, di ba, unti-unti. Kaya naman ang pangangalaga sa ating kapaligiran ang pinagtutuunan ng pansin itong nakilala nating guest na talaga, ka-contemporary ko to eh. Member ng Gen Z generation to eh. <laughs> Okay, yes. May nag-react sa studio ha. Okay. Siya ay walang iba kundi si Wiljansen Romares. Palakpakan natin. I-welcome natin sa NET25 Studio. Ayan. Bro, bati ka naman sa kanila. Morning.
Good morning, sir. Thank you very much for this invitation. I am very pleased to be here, invited.
Ayan ah. Okay, itong si Will ay kakaibang content creator. Ibahin nyo! Ibahin nyo si Will, okay? Talagang ang kanyang kine-create na content ay may kinalaman sa pagsagip, sa pag-create ng awareness kung paano nga ba natin matutulungang masagip or ma-konserba ang ating kalikasan. Pero bago ang lahat, ilang taon ka na? At ilang taon ka nung na-realize mo na dapat nating umpisahan itong iyong advokasya?
Actually, ngayon, 19 years old na po ako at nagsimula ako nung 17, 2 years ago.
He's only 19. Aba, aba. Of course, nag-aaral pa si Will.
Opo, senior high.
Oo. Senior high school. Saan? Saan?
Sa Xavier Ateneo po.
Ayan, bumati ka na sa mga classmate mo.
Welcome at <laughs> good morning po sa lahat ng mga manonood sa ating sa programa ng Love, Tonipet and Everythaaang.
Bati ka, bati ka. Dito. Ayan. Mga classmate mo. <laughs> Sa classmates mo, nanonood ba sila? Mga teacher mo.
Oh, mga classmates ko po sa Mapua at mga friends ko si Justin, si Jave, and many more.
<laughs> Aba, very good. Okay. Content creator itong si Will. At isa sa mga dinidiscuss mo ay ang pangangalaga sa kalikasan, hindi ba? Bakit mo ito naisipang gawin? Ang dami pwedeng maging content, pero itong ating Mother Nature ang iyong napagtuunan ng pansin.
Nagising po kasi ako sa katotohanan na yung mentalidad natin sa ating lipunan na parang karamihan sa ating plastics ay hindi dissolvable at hindi environmental friendly. Kaya ngayon gumagawa po tayo at nakikita niyo po sa screen yung ating mga tansan made from bottle caps na plant pots. Yun po, ginagamitan natin ng glue stick and to limit yung mga trashes at saka yung mga garbage nating lipunan.
Oo, itinatapon natin, yung mga itinatapon natin. So, ang napagtuunan mo ng pansin ay yung talamak na pagtapon ng mga tao ng basura kung saan-saan at kung paano naiipon ito, hindi ba? Kasi naging sanhi na ito ng marami mga sakuna, mga hindi magagandang pangyayari sa kalikasan, hindi ba?
Opo.
So, and then ito nga, proper waste disposal, pero recycled na mga material ang iyong ginamit. Diba?
Opo, tama.
Doon ka nag-focus. Okay. And then, paano mo ito naisipan? Paano mo ito nabigyan ng focus?
Sinimulan ko po yung Eco Florante noong pandemya. So, kasabay po tayo sa mga nagtitrending dati na plantitas, plantitos, tsaka yun mga plant pots na dati, kailangan nating makisabay sa anong trending. At as a Gen Z, naisipan ko pong gumawa ng mga plant pots na actually, may isa akong honest na storya. Yung mga bottle caps na yan ay hiningi ko lang sa mga sari-sari store kasi madami silang mga tambak na mga bottle caps sa parang ganyan sa kanilang mga tindahan.
Oo. Naiipon. Oo.
Kaya yan po.
Okay. So it's clear, it's very clear, proper waste disposal ang isa sa mga advokasya mo, hindi ba? Kaya nagki-create ka ng mga lalagyan na ganito. So, paano mo ginagawa yan?
Yes, sir.
So, nakikita ko parang piping-pipi eh, oh. Di ba?
Ang teknik ko po talaga is painitin talaga yung glue gun para yun yung identification, measurement na matibay.
Okay.
Ayan po, nakikita po natin na pagtitibayan po natin, dapat mainit po talaga.
Okay. So, glue gun lamang.
Kaya nilalagay ko nga minsan <laughs> sa kamay ko eh, para kung ma-measure ko na mainit na, maganda siya ilalagay sa tansan para matibay yung masetera na ating ginagawa.
Yung pag-flatten ng tansan, mano-mano mong ginagawa?
Oo, gamit sa hammer, pang dukdok, gano'n-ganon.
Oo, walang machine. And then, gaano katagal mo ito ginagawa?
Wala.
Halimbawa, isang regular size na lalagyan na gawa sa tansan para lalagyan ng basura, gaano katagal?
Mga siguro as a student din, managing time, siguro mga 2 months, ganon, as much maximum.
And then, balikan natin yung ginagawa mong content creation. Gaano katagal ang proseso ng paggawa ng isang meaningful na content para sa inyong mga kababayan?
Sa Eco Florante, pinaprioridad po natin yung mga scientific na data at mga excerpts. At lalo na mahilig po ako sa photography. So, sa pictures natin, ginagamitan natin ng caption na galing sa statistics mismo.
Okay.
Actually, only 9% ng mga plastic dito sa mundo ay nare-recycled. And it is very nakaka-alarming sa kagaya ko na just a youth. And I don't believe na tayong mga kabataan ay ganun lang, hanggang dun lang tayo. We can make things because we have capabilities at Meron tayong mga sarili-sarili nating talento.
Ayan, at ito nga ang inilalagay mo sa bawat video na ginagawa mo, hindi ba?
Opo.
Ayan, nakakatawa, inspiring ha, mga kababayan. 19 anyos, 19 anyos pa lamang siya, pero he speaks like a very experienced na adult kasi talaga ang sinasabi niya, hindi, parang ang sinasabi niya sa bawat content na pinapakita niya sa atin, eh, lahat tayo hindi lang hanggang doon. Di ba? Lalo na sa edad mo, alam, parang ang sinasabi mo eh, marami pa kayong maaring sabihin, may boses kayo, maaari pa kayong mapakinggan ng matagal na panahon, di ba? Lalo na batang-bata ka pa lang. Nakakatuwa na inuumpisahan mo ito at a very young age, hindi ba?
Opo.
Marami ka na bang na-inspire? Kamusta ang nagiging reaction ng mga tao? Marami ka na bang nagiging kasama sa iyong advocacy?
Nagulat nga po ako, may umabot sa India yung aking mga followers.
Ba, very good. Good job. And then, anong sinasabi nila? Paano nila sinasabi ang ine-express ang kanilang gratitude?
Nagugustuhan nila at naalala ko talaga ang salitang namaste, kaya namaste po sa inyong mga Indian friends natin at followers.
Okay, ang iyong advokasya, ito ba ay may plano kang i-diversify o palakihin pa o i-tackle pa yung iba't ibang mga areas pa ng ating mga problema sa kalikasan?
Opo, we are thinking ng bagong ideya na much cost reducing kasi yung glue gun na ginagamit ko is mahal, mahal yung glue stick eh. Kaya ginagamitan ko na lang ng plastic at yung mga plastic na yan is actually household, so sa bahay lang namin.
Oo. Oo.
And ginagamitan ko ng stapler, staple ko po para maging waterproof yung mga plant pots.
Oo.
So yung loob po ng macetera ko po is actually cardboard, tsaka ni-staple ko po ng mga plastic.
Okay. Ito pinapakita natin ay mga lalagyan naman ng mga ano, lalagyan naman ng mga halaman, eh, di ba? Plant pots naman ito.
Opo.
So itong mga plant pots mo ito, bukod sa mga lalagyan ng kung ano-ano pa mga pwedeng mga waste nyo, di ba? Ito, saan ito gawa? Iba't ibang klase ng mga plastic or mga lalagyan, mga container na akala mo'y patapon na.
Oo. Sa mga chichirya, tapos mga, pero mga, oo, yun.
Yari saan? Oo. Mga palara ng chichirya.
Tsaka mga rice na pangsako.
Okay.
Kaso, yung mga maliliit lamang na candy wrappers, hindi din natin pinapabayaan na itapon na lang din. Yan. Ginagawa po nating pillowcase, kaya ginugunting po natin na maliit ng mga candy wrappers kasi para may halaga din naman siya.
Pillowcase. Wow. Ito nakikita natin sa mga nakikinig sa Radyo Agila. Ito, pinapakita ni Will sa kanyang video ang isang paraan kung paano tayo makagawa ng ano itong ginagawa natin, bro?
Ngayon, nagtutuyo po ako ng mga plastic niyan kasi Basa po yan, kakalaba ko lang.
Oo. Okay, para maging...
Para maging hindi naman siya aanurin ng mga langgam at saka insekto, ganun.
At saka, nagagawa mo ang bawat container ng halaman or mga basura ay waterproof, ano? Waterproof siya.
Oo, waterproof. Pwede siya pang outdoor. And I am very concerned ng, actually, statistical base. So, latest na statistic ng 2022, ang kada Pilipino raw na individual ay may natatapon na 23.8 kilograms na plastic waste.
Oo.
At yun, napukaw po yung kaisipan ko na, what if kung gawin nating recycled, kasi maliit lang yung mga nare-recycled na plastic, at we have made that possible.
Oo, oo. Ano pa ang pangarap mo para sa ating bansa in terms of environmental care na gusto mo pang ilabas sa inyong mga video?
Sa ating pong pamahalaan, I am very admiring the government today. He is very concerned about the environment at yung continuous na Malacanang's pollution reduction mechanism sa ating Pasig River na ngayon ay sobrang linis na kaysa dati. Kasi dati tambakan na yan eh. Pati Manila Bay din, minsan na dadalawan ko, medyo malinis na, sobrang malinis na.
Oo. Oo. Oo, oo. And then, okay, gaano karami na ang miyembro ng iyong advokasya? Marami na bang sumusunod na sa iyong yapak?
300 followers pa lang po.
Very good! Baba, 300 above. Malaki na yun at palaki na ng palaki, hindi ba?
Opo.
Dahil sa 300 na yun, marami na kayong maaaring magawa at marami pa kayong maaaring ma-inspire, di ba? Para magdoble, triple yan, hindi ba?
Yes po.
Aba, very good, Kat. Ito lang ang payo natin sa iyo. Ha? Do not stop. Keep on inspiring. Do not stop sa walang dapat maging hadlang sa iyong ginagawa kasi napakabuti at napakahusay na iyong puso at ng iyong advokasya. Ituloy mo lang yan, ha? Ano bang maipapayo mo sa kapwa kabataan mo?
Sa ating mga kapwang kabataan, as Gen Z, be observant talaga sa ating environment because we can see na may mga estero pa din na medyo hindi pa malinis, kaya nababarado yung mga plastic, kaya bumabaha sa ating mga lugar. And to address that, tayong mga kabataan is actually have different talents and we can always start at source. That's why nasimulan ko po yung Eco Florante through ano po yung meron sa bahay ko lang. Stapler, tsaka plastic, cardboard. Ayun, nagawa na po yung plant pots.
And then, saan ka maaaring i-follow para or yung Eco Florante, saan, paano natin siya masusundan at para updated tayo?
Sa Facebook at YouTube, Eco Florante, search nyo lang po. And sa TikTok, meron din po tayong TikTok para masabayan yung audience na Reels at eco.florante and sa Instagram po @katabangofearth.
Ayun, at katabang of underscore earth, tama?
Opo.
Yes, alright, very good.